Sa likod ng mga kamera at ningning ng showbiz, isa si Beth Tamayo sa mga artistang minahal ng maraming Pilipino noong dekada 90. Ngunit gaya ng maraming kwento ng kabiguan at muling pagbangon, pinili niyang lisanin ang mundong minsang nagbigay sa kanya ng pangalan. At kapalit nito ay isang buhay na simple, payak, ngunit puno ng pag-asa sa Amerika. Noong 25 ng Disyembre 2008, iniwan ni Beth ang Pilipinas. Hindi lamang ito basta pag-alis, ito ay pagtalikod sa nakaraan, sa mga sugat, sa mga eskandalo, at sa lahat ng sakit na dala ng kanyang dating buhay. Isa sa mga matinding dagok sa kanyang buhay ay ang kontrobersiyang kinasangkutan ng dati niyang asawa na si Johnny Wong, na inakusahang sangkot sa sindikatong nagbebenta ng mga pekeng titulo ng lupa. Sa gitna ng lahat ng ito, pinili ni Beth ang manahimik, lumayo at magsimulang muli. Sa Amerika nagsimula si Beth ng panibagong kabanata. Malayo sa glamour ng showbiz, ang unang trabaho niya ay pagiging babysitter o nanny. Kasunod nito, nagtrabaho siya bilang cashier, waitress at hanggang sa makapasok sa isang corporate job sa Silicon Valley. Bitbit lamang niya noon ang $600 o $700, isang napakaliit na halaga para sa isang taong lilipat ng bansa para magsimula ng bagong buhay. Subalit sa tulong ng kanyang matalik na kaibigan na si Army na naging sandigan niya sa panimulang yugto ng kanyang buhay sa Amerika, unti-unti siyang nakabangon. Ang mga simpleng trabaho na kanyang pinasok ay naging humbling experience para kay Beth. Sa halip na ikahiya, pinanghawakan niya ito bilang patunay ng kanyang tibay at determinasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, napasok niya ang Sequoia Capital, isang kilalang venture capital firm sa Menlo Park, California bilang executive assistant. Sa loob ng 5 taon, naging bahagi siya ng mundo ng mga tech na kumpanya, malayo sa mga script at ilaw ng entablado. Kasabay ng tagumpay sa propesyon ay ang pagkakaroon niya ng sariling pamilya. Ang kanyang asawang si Adam Hutchinson ay nagtatrabaho sa Google at magkasama nilang pinapalaki ang kanilang anak na si Sloan. Hindi man marangya, masasabing panatag at masayang buhay na ito para kay Beth, isang bagay na minsan ay hindi niya natagpuan sa showbiz. Sa kabila ng kanyang paninirahan sa Amerika, hindi pa rin niya tuluyan nakakalimutan ang industriya sa Pilipinas. Patuloy siyang nakakatanggap ng alok para muling umarte. Isa na rito ay mula mismo kay Coco Martin. Ngunit sa halip na tanggapin ang proyekto, pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang training para sa isang marathon, isang personal na hilig na nagbibigay sa kanya ng lakas at kasiyahan. Para kay Beth, may mga desisyong kailangang timbangin ayon sa halaga nito sa sariling kalooban at hindi sa panlabas na kinang. Ang huling naging paglabas niya sa telebisyon ay isang cameo role sa The Story of Us na kinunan pa sa New York. Bukod dito, ang kanyang tanging ugnayan na lamang sa showbiz ay ang paminsan-minsang pag-host ng mga konsyerto at events ng komunidad ng mga Pilipino sa Amerika. Lahat ay kanyang ginagawa ng walang kapalit, kundi para sa pagmamahal sa kanyang mga kababayan.
Hindi rin nawala ang matibay na samahan nila ng kanyang matalik na kaibigan na si Judy Ann Santos. Bagamat bihira na silang magkita, nananatiling matatag ang kanilang ugnayan. Sa panahon ng mga pagsubok, batid niyang laging nariyan ang kanyang kabechi at ganon din siya kay Juday. Isang ugnayang pinatatag ng panahon, tiwala at malasakit. Sa lahat ng pinagdadaanan ni Beth, isang aral ang pinakamatimbang para sa kanya: ang pagiging mapagpasalamat sa maliit na bagay gaya ng pagkakaroon ng upuan sa tren o pagkakita ng parking spot malapit sa pinto ng grocery, natutunan niyang kilalanin ang biyaya. Sa mga pagkakataong siya'y tumatakbo, ipinagpapasalamat niya ang malalakas na paa, ang kakayanang gumalaw at ang simpleng kaligayahan na pagtatapos ng isang maraton. Para kay Beth, tunay na kayamanan ang oras at pagmamahal na ibinabahagi sa pamilya at mga kaibigan. Hindi ang alahas, hindi ang mamahaling sasakyan, hindi ang bahay sa eksklusibong subdivision, kundi ang mga simpleng sandali ng pakikipagkulitan sa anak, ng pagtulong sa ina sa Pilipinas at ng pagbabahagi ng sarili sa komunidad. Ngayon, wala na siyang hinahanap pa. Ang dating bituin ng showbiz na hinahangaan sa entablado ay isa na ngayong ina, kaibigan at isang tahimik na mandirigma sa sariling paraan. Mula sa isang pintong nagsara, bumukas ang daan sa isang buhay na mas makahulugan, mas payapa at higit sa lahat, mas totoo. Si Beth Tamayo isa sa mga kilalang mukha sa mundo ng showbiz noong dekada 90. Sa kanyang ganda, husay sa pag-arte at natural na karisma, hindi nakapagtatakang siya ay minahal ng publiko at naging bahagi ng maraming pelikula at teleserye. Isa siya sa mga artista ng Star Magic at naging kapareha ng mga ilang mga kilalang aktor ng panahong iyon. Hindi naging madali ang landas ni Beth patungo sa kasikatan, ngunit sa pamamagitan ng tiyaga, talento at suporta ng mga tagahanga, unti-unti niyang napatunayan ang kanyang sarili sa industriya. Sa paglipas ng panahon, naging paboritong aktres si Beth ng maraming direktor at naging bahagi ng mga dekalidad na proyekto sa pelikula at telebisyon. Sa harap ng kamera, masigla at puno ng buhay si Beth. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, sa likod ng ngiti ay may pasanin siya noong kinikimkim. Iniwan ni Beth ang showbiz hindi lamang ang kanyang karera, kundi ang lahat na nakasanayan niyang buhay. Isa sa mga mabigat na dahilan ng kanyang pag-alis ay ang kontrobersiyang kinasangkutan ng kanyang dating asawa na si Johnny Wong. Inakusahang sangkot sa isang sindikatong nagbebenta ng mga peking titulo ng lupa ang kanyang asawa, dahilan upang masangkot rin si Beth sa mga isyong hindi niya ginusto. Dahil sa matinding dagok sa personal na buhay, pinili niyang umiwas sa mata ng publiko at maghanap ng panibagong simula sa ibang bansa. Sa Amerika, malayo sa glitz at glam ng showbiz, sinimulan ni Beth ang isang tahimik na buhay. Wala siyang dalang yaman, tanging tapang at pananampalataya lamang. Ngayon, si Beth Tamayo hindi na lamang dating artista. Siya ay isang ina, isang asawa, isang empleyado at higit sa lahat, isang taong natutong pahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay. Ayon sa kanya, ang pinakamahalagang aral na kanyang natutunan ay ang pagpapakumbaba at pagpapasalamat.
Ang kwento ni Beth Tamayo ay isang patunay na hindi sukatan ang kasikatan para sa tunay na kaligayahan. Minsan, kailangang isara ang isang pintuan upang makita ang mas malawak na daan. At sa kanyang desisyon na lisanin ang showbiz at piliin ang isang tahimik na buhay sa Amerika, ipinakita ni Beth na ang tunay na tagumpay ay nasa kakayahang tumayo muli, yakapin ang pagbabago at pahalagahan ang mga bagay na may tunay na halaga.
Eh bakit naman wala eh, ang dami-daming babae dito sa mundo. Ba't di mo nalang subukan pumili? Pwede yun. Ako kung gusto mo tutulungan pa kita. Alam mo, dyan ako magaling eh. Yung kumilatis ng karakter ng isang tao. Nakakabigla naman yung mga sinasabi mo. At saka nakakasiguro ka bang ako talaga yung babaeng hinahanap?